O baka Papa gusto mo mag-introduce ng lugar na pupuntahan mo. Approaching ka na.
Sinaknaya, padating na tayo ng Montrose Harbor at tayo malapit na mag-powerline fishing.
Wish us luck.
Sana makahuli. Makahuli ng matatabang isda. Oo, naglagay na sila ng ano rito, parking na lahat. Oh.
Yeah, what does that mean? May bayad? Wala. Walang bayad dito.
Walang bayad dito. Kaya lang, doon ka maglalakad ka malayo. Gusto mo maglakad tayo?
Eh, di ba hindi ka na dito mag-fishing?
Ano? Yung area na yun, close ang kanto.
Here's the bait shop.
Bait shop, still closed. Ah, bukas na. Ah, pero wala nakalagay na open eh, no?
Wala pa.
Natin doon. Wala doon lang tayo.
Ito, madami, madami dito.
Kasi mag- maganda roon.
Ito, madami dito.
Ano tawag?
Yan sila ang mga nagfi-fishing.
Baka nagja-jogging lang yun.
No, they're not.
Yes, they were. <laughs> So, eto na, nakapark na tayo at uh, titignan natin yung ating spot na pupuntahan. Tignan na, titignan ko lang kung may nagpi-fishing o wala. Ngayon, kung wala nagpi-fishing dito, dito na tayo pwesto. Dito tayo pwesto. Nandito tayo ngayon sa Chicago, sa Montrose Harbor. Tingnan natin ang luck natin. At subukan natin makakahuli tayo. Yan po ang tubig ng Montrose. Okay, wala nagpi-fishing. So magbabayad lang ako ng parking kasi may parking na rito eh. Dati libre ang fishing dito, ang parking pala. Eh ngayon may parking fee na. So babayad lang ako ng parking. At umpisa na natin mag-fishing. Ha, ayos, lamig. Ito, hulugan ko lang yung metro. At, uh, yan, two fifty per hour. So hulog tayo ng mga ten dollars. So ito mga knayap, bagamat malamig, magpi-fishing tayo. So set up ko lang itong aking power line.
Mas madami na ngayon doon nagfi-fishing.
Ah,
Doon sa peso natin dati.
yeah. Andun nga lahat yun eh.
I-retrieve ko lang at mag-set up na ako ng line. Tulo sipon ko. Ay, grabe lamig. Tumutulo sipon ko. Okay, nakaset up na tayo. Yan ang setup natin. Yan, dyan tayo mamamansing. Subukan natin. Baka sakaling may swerte. Nakaset up na kami ng, ng lines. Ito ang setup natin ngayon. Ito ang setup natin. At uh, Marami tayong pain na dala. Ito, pagka nakahuli ko at maganda ang huli, magkaka-, magse-set up ako ng isa. Pero pansamantala ngayon, kasi marami laman yan eh. Ayoko nung pag mahina ang huli, nakakatamad naman magtanggal ng ano, ng pain. So, isa muna at pagka medyo maganda ang huli, set up ulit ng isa. Eh, na Chicago mga aknayab, ayun, may mga nangingisda rin doon. Ayan ang Chicago, itong Montrose Harbor. Ayun doon sa dulo, marami rin doon. Pero ano kasi ngayon, Huwebes at uh, malamig. At habang nagpi-fishing kami, napadaan yung kaibigan namin na si Allen. Eto. At uh, medyo nagpipicture-picture lang. Ay, hindi pala photo yun. <laughs> Video pala. Medyo dumadami ng tao. At uh, yan, marami ng tao sa paligid natin. Gandun. Yun nga lang, hindi pa kami nakakahuli. <laughs> Wala pang kumakagat sa amin. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Amen. Ala, false alarm mga aknayab. Walang kagat. Kunan ko lang.
Ha?
Kunan ko lang ng picture. Ah, may...
Kasi ako eh, hilig ko, hinahawakan ng linya eh.
Ayaw nga, kasi pag uh, mani, pa, mano kagat, malaramdaman mo eh.
O talaga, bumi yan, biglang bumigat eh.
Oo. Pang ilan na to? Dalawa?
Pangalawa.
Okay.
Kararating ko lang mga mga siguro siguro.
Oo, swerte.
Ako, magbabayad na naman ako ng parking, wala pang huli.
Ang ginagawa namin kuminsan, papark kami before the, ano, bait shop.
Para malayo eh.
Layo nga. Kahapon, bayad na lang. seven fifty yung tatlong oras.
Ito, nakahuli na raw yung commander ko. Kahuli na yung misis ko. Yun, may nahuli na nga siyang isa. Dali, puntahan natin ha. Sandali lang. Ay, malakas ang hangin. Grabe. Sandali, Mimi. Sino nahuli mo? Aba, nakahuli nga siya. <laughs> Good job. What's up, mga knayab? Ah, <laughs> ito, giniginaw. Akala mo ba namang, akala ko mainit ngayon. Ito, maulan na, malamig pa. Nag-alisan na nga lahat ng nangingisda dun eh. Mukhang, ako na lang naiwan dito sa pwesto namin, tsaka itong katabi ko, tsaka banda ron, meron pa. Pero, sobrang lamig. Kanina may kumagat, nakabitaw naman, hindi rin nahuli. So, maganda yung umpisa namin dahil wala pang thirty minutes, nakahuli na kami ng isa. Kaya lang ito, habang tumatagal, mukhang lumalabo na ang ating swerte. May kasama kami kanina, Filipino.
Si Allen.
Video-video pa kami. Sa lamig nung, <laughs> sa lamig siguro hindi ko napindot yung, yung ano, hindi ko napindot yung start ng cellphone. Salita kami ng salita, naka-off pala. <laughs> Ito, ito na. Ako na, ito ako ngayon. At uh, sabi ko sa misis ko, doon ko muna sasakyan at malamig. Baka imbis na isda mahuli natin dito, trangkaso mahuli natin. So, meron pa akong isang oras na iintayin sa parking at uh, subukan ko kung makakahuli pa. Sana may kumagat pa. Pero kundi, pampainit ng panahon. <laughs> Okay, balikan ko kayo pagka sinwerte-swerte. Pero pag hindi kami sinwerte, babalikan ko pa rin kayo. Okay.